Posibleng magpatulong na ang Senado sa Philippine National Police sa oras na ipa-contempt at ipaaresto ang founder at leader at Kingdom of Jesus Christ na si Pastor Apollo Quiboloy. Ayon kay Senadora Risa Hontiveros, may basbas na mula sa Department of Interior and Local Government na maaaring hingi ng tulong ng PNP sa pagsilbi ng subpoena kay Quiboloy. Dagdag ng senadora, mapipilitan silang ipakulong kung isnabi ni Quiboloy ang kanilang subpoena. Mapipilitan ng komite na ipa-contempt at ipaaresto ito sa tulong na rin ng PNP. Umaasa naman ang senadora na pipirmahan ni Senate President Juan Miguel Zubiri ang arrest order sakaling humantong sa puntong kailangang arestuhin si Quiboloy. Nakatakda ang susunod na pagdinig ng komite sa Marso 5 kaugnay ng reklamong pang-aabuso ni Quiboloy sa mga kasapi ng KOJC.